Ikaw ba ay isang estudyante, magulang o kaya guardian na nais malaman kung ano-ano ang mga proseso na dapat pagdaanan upang makapag-enroll sa darating na school year 2020-2021? Pwes, hayaan niyo pong tulungan namin kayo upang maunawaan ninyo kung ano-ano po ang mga prosesong ito upang ang inyo pong mga anak ay makapag-enroll sa darating na pasukan. Ako po si Sir Jem and welcome to another episode of Itanong Mo kay Sir Jem. Ang tanong po natin ngayon ay, ano-ano po ba ang mga proseso na dapat pagdaanan upang makapag-enroll sa darating na school year 2020-2021? Bago po natin pag-usapan ang mga proseso o mga hakbang upang makapag-enroll ang inyong mga anak sa darating na pasukan, kinakailangan niyo po munang ihanda ang mga sumusunod. Una, LRN ng bata. Pangalawa, birth certificate. Pangatlo, iba pang mga impormasyon na may kinalaman sa bata, mga magulang at kinaroroonan nito. Matapos maihanda ang lahat ng mga kinakailangan, tumungo naman po tayo sa mga hakbang na kailangan po ninyong pagdaanan upang tuluyang ma-enroll ang inyong mga anak sa darating na pasukan. Una, ang mga guro o advisor ng inyong mga anak noong nakaraang taon, school year 2019-2020, ay makikipag-ugnayan po sa inyo sa mga sumusunod na paraan. Una, text. Pangalawa, calls. Pangatlo, email. Pang-apat, messenger. Panglima, mga official pages. Ang mga guro o advisor ng inyong mga anak ay magbibigay ng link na kung saan dito po ay nakapaloob ang tinatawag nating Learner Enrollment and Survey Form or LESF. Mayroon po tayong tatlong link na kailangan maintindihan. Una, meron po tayong link na para lamang po sa mga incoming grade 7. Meron lamang po tayong link para sa lahat ng incoming grade 11. At may iisa din po tayong link para lamang po sa lahat ng incoming grade 8, 9, 10, and 12. Dapat po masigurado po natin tama ang link na ating gagamitin upang mai-enroll ang ating mga anak. Matapos malaman kung anong wastong Learner Enrollment and Survey Form ang dapat natin gamitin sa inyong mga anak, ay kailangan na po natin sagutan ang Learner Enrollment Survey Form na ibinigay sa inyo ng inyong mga advisor. Paano ba sagutan ang Learner Enrollment Survey Form? Panoorin po natin ito.
Kung sa pagkakataon po na kayo po ay hindi makasasagot ng Learner Enrollment and Survey Form through online process, ang paaralan po sa tulong po ng mga local government units ay mamimigay ng mga hard copy ng Learner Enrollment and Survey Form. Ngunit ito lamang po ay magsisimula sa darating na ikatlong linggo ng Hunyo. Para po sa karagdagang impormasyon kung ano po ang magiging sistema ng pamimigay, pagsasagot at pangongolekta ng Learner Enrollment and Survey Form, maaari lamang po magantay ng anunsyo mula sa paaralan o kaya sa local government unit. Para naman po sa mga estudyanteng balik-aral o kaya mga estudyanteng gustong lumipat ng paaralan, kayo po ay maaari makipag-ugnayan sa mga paaralang gusto po ninyong pasukan sa darating na June 15 hanggang June 30. Makakaasa po kayo ng lahat ng mga paaralan ay magbibigay ng mga numero na maaari po ninyong tawagan upang sagutin ang inyong mga tanong. Maaari din po silang magbigay ng mga anunsyo sa mga official Facebook pages na kanilang paaralan. Muli, ako po si Sir Jem, at nawa ay natulungan po namin kayong maunawaan ang mga hakbang na kailangan po ninyong pagdaanan upang ma-enroll ang inyong mga anak sa darating na school year 2020-2021. Happy enrollment!
Kick.